Earth signs, tignan po natin kung ano yung mensahe para sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating TR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Energy po, Spirit Guide. Tignan natin. Meron tayo ditong wish. We have Divine Feminine. Meron tayo ditong family. Okay, so wini-wish nung iba sa inyo na mas maging mabuti pa kayong parents, sa inyong anak, or mas maging mabuti pa kayong asawa. Yan po. So, parang lahat ng wini-wish mo dito is para sa magandang kapakanan ng family mo. Or meron dito, nagwi-wish kayo ng ano, ng anak, ng asawa. Yan po. Tignan natin. Mensahe pa po natin, Spirit Guide for Earth Signs, Taurus, Virgo, and Capricorn. We have Six of Cups. Ayan, meron nga talaga nag-ano dito, nagmamanifest kayo ng anak. Tignan natin na kung ibibigay ba yan sa inyo this year. Five of Wands. Some of you po, pwedeng, ayan, 5 months. Pero yung sa loob ng 5 months na to, kailangan may gawin po kayo, ha. I mean, kung kailangan nyo mag-diet, mag-diet po kayo. Kasi mahalaga din talaga yung health. No? I-improve nyo yung health ninyo. I-improve ninyo yung inyong weight. Oo. Napaka-importante po nun kung gusto nyo magbuntis. Kung meron man dito. Hindi lang yan. Hindi lang yung babae. Even pati yung lalaki. Check po natin. Kailangan teamwork kayo dito ng asawa mo or ng karelasyon mo. Check natin ano pa. Spirit Guide, we have Judgment. Ayan. Meron dito takot sa nanay. We have the Empress. Yung, oh, diba? Baby talaga yung pinapakita sa atin dito. So, ayan po. Meron talaga mabubuntis dito. Pwede nga ngayong month na to eh. We have Six of Swords. Uy, may mag-start ng family dito. I don't know kung single mom or single dad yung iba sa inyo. Pero meron pong tatanggap dito sa anak ninyo. May tatanggap sa past mo.
Kung meron naman dito, nagpe-pray kayo na mabuo yung family, tignan natin. May chance pa ba na mabuo yung family ninyo? Ayan, may chance pa bang may bumalik? Nine of Wands. Matigas pa ang puso ng taong to. Pero may chance naman po ano, kung hindi kayo susuko. Pero more on, siguro ayun nga, ipag-pray po ninyo. Kung gusto niyo na bumalik yung taong to sa life ninyo, kung gusto niyo mabuo yung family ninyo. Tignan natin. Pagdating sa career. Sa career, we have Five of Pentacles. Meron tayong Eight of Cups. So, may aalis talaga dito, no? Queen of Cups. Ayan po. Parang di na kayo makapagtiis. Or siguro enough na yung pagtitiis ninyo, no? Napagod na rin po kayo dito sa inyong trabaho. Kasi pwedeng hindi talaga nag-grow yung ano nyo. Hindi kayo nag-grow as a person, as a worker. Ganon. Walang nangyayari. Pwede rin hindi po kayo nakakaipon. So parang lagi pa kayong may utang. May trabaho nga kayo pero ang dami yung utang. Parang ganon. Tignan natin. So ayan, it's time to go na daw. It's time para i-pursue mo kung ano yung gusto mo na trabaho. Kung ano po yung sa tingin mo na makapag bibigay sa'yo, no, ng mas maganda pang kinabukasan. Hindi lang sa'yo, pati sa family mo. Check natin pagdating sa business kung may business po kayo. King of Wands. Meron tayo ditong The World. Meron tayong Ace of Swords. So may makakausap kayo dito. Parang ini-English-English pa kayo ng tao na to eh. Parang ini-intimidate niya kayo, ganun. Yun yung nakikita ko. Pero pwedeng ito ay recommend lang po sa inyo ng ano, ng isang client po ninyo. Wala naman siyang masamang hangarin, ano. Ayan, no need to worry naman daw po. Magkakaintindihan pa rin kayo ng taong ka-deal mo. At saka kung meron po dito na, ayan, may mga transactions po kayo na parang sa malayuan pa siya eh. Pwedeng ibang bansa. Ayan po, maganda rin yung pinapakita rito. Magpo-proceed po talaga siya. Mapupursue nyo po siya. Knight of Swords, mabilis naman po ang kita ngayong araw. So, dire-diretso naman po yan. Meron pa rin po kayong kikitain. Kahit kayo iba sa inyo, kahit tanghali na kayo magbukas ng business. Check natin pagdating naman po sa money. We have the Hierophant. We have Knight of Pentacles. So, parang may pinag-aaralan kayo dito eh. The Emperor. May pinag-aaralan kayo pagdating sa kaperahan.
Kikita po kayo na malaki dito. Ano lang ha, ayan po, iwasan nyo lang kasi parang may nagyayabang sa'yo dito. Earth signs. May tao dito na may pinagyayabang sa'yo. Huwag kang magpapadala ha, kasi baka mamaya magpadala ka, eh, patulan mo yung ginagawa ng taong to, baka masira yung pagbabudget mo. So, mag-iingat ka po na kung ano man yung sinasabi, ano man yung pinapakita ng taong to. Para bang pinoprovoke ka niya, ganon. Napakita mo rin kung ano yung mayroon ka. Hindi ko alam kung <laughs> ano to, kaibigan mo or kasama mo to sa isang organization. Tignan natin pagdating po sa pag-ibig, we have Ten of Cups. So marami po sa inyo, happy naman kayo sa inyong marriage, ayan, sa inyong relationship. Ace of Wands, wala naman pong problema kasi magkasundong magkasundo naman po kayo ng person mo, ng asawa mo. Tapos parehas din kasi kayo ng goals. So ito yung napakagandang relationship. Diba? Na meron kayong pagkakaisa. Ayan o, big happy changes. May mga pagbabago po sa inyong relasyon. Pwede na nga ito yung hinihiling po ninyo. Pwedeng anak, pwedeng bagong bahay, ano pa, pwedeng material things, pwede rin naman na basta kung ano man yung magpapasaya sa puso ninyo. Parehas ng person mo. Tignan natin ano pa yung pwedeng mangyari. We have Six of Wands. So, kung may magmamigrate man po dito, ayan, maganda rin yung pinapakita para sa inyo. Kaya lang isikreto nyo daw muna po ito ha, kung ano man yung mga pagbabago sa life ninyo, ano man tong mga pinupursue po ninyo. Meron din akong nakikita na medyo, ay medyo, hindi medyo, meron po dito magpapakasal. Could be secret wedding. Siguro ano, hindi man siguro secret wedding. Siguro meron, pero more on parang intimate wedding yung nakikita ko dito. Pwede po kasi na limited lang yung budget ninyo. Kaya ayun, <laughs> sinikreto nyo sa iba. Pero more on sa malalapit po sa inyo. Ayun. Kaya masasabi natin na intimate wedding po ito. So, ayan lang po, air, hindi pala air signs, kay earth signs ito. So, ayan, earth signs. Maraming maraming salamat and more blessings to come.